Okay guys. Yan, dito naman tayo at pansinin, bigyan naman natin ng pansin kung ano na ang nangyayari sa Metro Manila. Move It, Move It, Joyride, Angkas. Yan. Kaya pansinin natin kung ano na ang nangyari sa taxi. Yan. Yang tatlong kumpanya na yan ay sinakop na nila ang Metro Manila. Wala na. Kukunti na lang, bihira na lang yung sumasakay ng taxi. Tingnan nyo guys, oh. Ayan. So, puro na lang motor, kahit na yung dalawang tao minsan ay hindi sumasakay ng taxi dahil sa sobrang traffic. Ayan. Okay? Dito naman, kahit lumabas kayo dyan sa motor lane na yan, pumasok kayo sa bus lane at sa bike lane ay pinagbibigyan, hindi po hinuhuli dito pagka rush hour. Hindi ko lang alam kung hindi rush hour kasi napansin ko po yun ayun. Tingnan nyo. Mamaya, pag sobrang sikip na, yung mga motor ay kahit na pumasok sa bike lane at sa bus lane ay okay lang. Pero naintindihan natin na okay lang yun kasi nga rush hour. No choice talaga. Hindi yung puro lang huli ng huli. Yun nga lang, pagdating dito ay ayan, yan, yan, isa na yan. Yun, mahuhuli dyan kasi minsan pag alas 6 na ng gabi, yung katulad yung motor na yan, yan, yung tatlo na yan, sumagad sa bandang kaliwa ay hinuhuli. Minsan alas 6 may nakapwesto dyan na nanghuhuli. Pero dito sa bandang kanan, kahit na pumasok ka sa bike lane ay hindi po hinuhuli. Pinagbibigyan dahil nga sa sobrang sikip ng trapiko dito. Ano po? Kaya mag-ingat. Huwag na huwag kayong dumaan dyan sa may bandang kaliwa, sa may bus lane. Yan. Okay? So, ayan guys. Kaya minsan hindi natin maiwasan na mangamote talaga sa hirap ng trapiko, no? So yun, balik na tayo sa ating content kanina. Nawala na akong nakikitang taxi. Ayan, mayroong isa, isang taxi. Yun. Isang taxi lang ha. Yung mga pasahero, Move It, Angkas, Joyride, ayan. Halos kalahati ng motor. Mga rider na dumadaan dito, halos ay mga pasahero. Ayan. Move It, talagang nawala na yung taxi. So, kung mapapansin natin ay talaga wala nang taxi. Wala nang sumasakay. Dahil nga sa sobrang traffic, ano? Minsan yung dalawang tao sumasakay ng motor, Na tig-isa sila kasi bawal po yung dalawa. Pag dalawang tao, dapat ay sa taxi yun, di ba? Taxi. Pero hindi sila nagtataxi. Sumasakay ng motor, tig-isa. Kasi bukod sa mura nga, mura talaga yung motor, ay mabilis pang makasingit sa traffic. Ito isang ano, kamote. Kung mayroon sana nanghuli dyan ay ano yan, swak talaga yan. Swak na swak yun, walang ligtas yun. Pero pasalamat siya at wala sila dyan, yung mga nanghuli dyan, pag ganitong oras. Ano po? Oy, taxi, mayroong isang taxi. Ayan, ayan, yung kulay red na yan. Move It. I'm sure, ay hindi, hindi pala Move It. Ayan, kulay blue. Angkas, light blue. Pag light blue na uniforme ay Joyride. Dark blue, Angkas. At kapag kulay red ay Move It. Kaya mga moto taxi yan. Sobrang dami na. At dahil sinubok nga ng LTO na napakalaki ang maitutulong ng mga moto taxi. Kasi yung hindi mapapasukan ng mga taxi sa mga eskinita ay pinapasok talaga ng mga mototaxi. Kaya yun, sumikat talaga sila, yung mga mototaxi. Kaya congratulations sa mga mototaxi na mga mababait. Ano po, ayan, Move It, Joyride, halos kalahati ng makikita niyong motor dyan sa lansangan ay mga namamasada yan. At talagang sobrang dami na ng mga rider sa Metro Manila. Ano po? Ayan, kaya hindi malalayo na ito ang magiging pangunahing transportasyon sa hirap ng trapiko sa ating bansa. Tingnan nyo naman, kapag sumakay ka ng bus, guys, aba, matagal yan. Bukod sa para ng para, ay mahirap pa makasingit sa trapiko. Pero yung mga mototaxi ay madali lang. Minsan nga lang ay talagang mangangamote ka. Katulad ng mga ito, oh. Mangangamote ka talaga para lang makasurvive. O, di ba? So, hindi talaga maiwasan na ito. Ito, oh, kung mayroon sanang nanghuli dyan, wala pa. Wala pa yung nanghuli doon sa unahan, wala sila. Kung mayroon ay patay naman yan. At pagkatapos mahuli, sa dami ng violator, sasabihin naman, ayan oh, wala na yung motor lane sa kanilang ano, linya. Sasabihin naman, bakit hindi mo hinuli yon? Paano mo naman hulihin kung sobrang dami nagkasabay-sabay na violator? Doon nga eh, dalawa lang yung nanghuli na MMDA. Eh kung magkasabay tatlo, parami, hindi na mahuli yung iba, di ba? Kaya mas mabuti na na mag-stay in lane tayo. Kung hindi natin mapigilan dahil kinain na ng jeep, eh, huwag tayo sumagad dyan sa may bandang fast lane, sa may gitna. Ano po? Ayan, grabe na ang Metro Manila.